Ay rin, player.
Kaya tumatanggap ka, Gcash?
Tama ka?
Wala eh. Hindi ko nakalimutan ko. Shower cup po. Shower cup.
Sa may North Signal yan?
Andi po. Ko alam kung saan. Para malapit na sa North Signal, malapit siya sa housing.
Opo.
Nagkaano ko
Good.
na maliit kasi yung ulo natin eh.
Nice.
Okay na? Ano? Bayani Road na lang tayo. Wala ka na lang pasok eh, hindi ka naman malilate.
Tarap na joyride, kuya.
Ha?
Tarap na joyride.
Bakit?
Pabiyahe ko pala.
Oo.
Ay, nagwa-vlog daw, kuya.
Good morning ka muna. <laughs> Oo.
Nagwa-vlog kayo? Ano pong vlog, ano nyo?
Ano, yung ano ba?
Po?
Ito.
YouTube po ba yan?
Ano lang yan, video. Video lang yan. Upload ko sa Facebook lang.
Ay, yung ano nyo po, yung tawag doon?
Page.
Yung pangalan nyo sa Facebook.
Nag-uumpisa pa lang ako eh. <laughs> Nag-uumpisa pa lang.
Ano mo pangalan?
Eto ay. Ano yan, mamaya na naman ang pasok.
Po?
Mamaya na naman ang pasok.
Opo, panggabi na naman, alas 6 na naman.
Ah, panggabi pala.
Para maalis ako ng bahay alas 6.
Marami naman ng ano, marami na naman ang joyride ngayon.
Marami po.
Madali na makapag-book.
Ay, hindi po, depende.
Bakit?
Pag Move It minsan, madami. Pag Joyride, ganun din. Depende pag malapit sa area.
Oo. Marami joyride na tumatambay dun eh. Sa may ano.
Kaso nakaano sila yun, nangongontrata.
Huwag ka magpapakontrata, mura lang yan eh.
Oo nga, eh, sabi ko, scan nyo na lang, kuya.
Oo, yan, QR code ka. Pag may QR, mag QR code ka na lang.
Ito naghahabal ako.
May QR code ka ba? May QR code ka?
Opo, eh.
Mas madali yun. Mura ba ang rate ni Move It? Mura ba ang rate ni Move It?
Pag Joyride, mura kumpara sa
Oo, meron. May kaltas pa nga sa amin yan eh. 6, 18%.
Ay, ganun ba yun?
Oo. Halimbawa ay ano, halimbawa ay 74, 74 yung rate mo.
Ay, oo, may nakausap ako dati na ano, tapos kasi nagtaka ako, sabi ko, "Kuya, di ba may binabayaran din kayo noon sa mismo Joyride?"
Komisyon.
Oo, sa commission.
Oo, meron.
Parang 20% ata daw yun.
Oo, 20.
Halimbawa, pag 100, yung 80 sa kanila, yung 20 sa commission.
Oo.
Pero magta-top up pa sila.
Tama. Oo. Tama yun.
Bale, kailangan mo pang
Oo, oo.
every passenger, o magkano yung 20% nun? Magkano din tinap up doon mapupunta?
Tama. Hindi ka pwedeng wala kang top up pag ano, pag hindi ka makaka-pick up ng pasahero o kaya ano.
Oo. Top up eh, sabi niya ma'am, kapag 500 halimbawa yung top up, every passenger, halimbawa kami yung magbabayad ng 500.
Hmm.
Every passenger, yung ano, yung 20% mapupunta dun sa tinap up namin, yung tira mapupunta sa wallet namin.
Oo. Kaya
Hindi naman kayo nakakagulat. Kaya inisip-isip ko, ay hindi, madali lang pala kasi kapag sila'y naglabas ng pera ng 500, eh, mababalik naman sa kanila. Kasi parang yung 500 na yun, yun na yung binayad nila sa Joyride.
tama yun.
Pala
Lagi dapat may load ka. Pero pababa naman yung bracket mo, pag 20% pababa ka. Halimbawa malakas kang bumiyahe. Papunta ka ng ano, papunta ka na mga 16%, 15%, hanggang bumaba yung bracket. Pero pag starting ka pa lang, 20%. Paano yon mataas? Pag 100, ano lang, sa kanila yung 20. Mababa.
Ganun ba yun?
Oo. Eh, lalo pag ano, lalo pag 70. O magkano na lang matitira sa'yo? Mga 60 plus.
Oo nga, inisip ko halimbawa, mga 50 yung pamasahe mo, 20% ng 50.
50 pesos. <laughs> Oh, wala na yun. Lalo mga 50.
10 piso.
10. <laughs> 0998 98 250 73 54
09 98 250 73 5. Magkano po?
74 lang.
7.
74.
Tama po ba?
Thank you ka muna.
Thank you. <laughs>
<laughs>
Okay na po.
Thank you, thank you.
Thank you.